Umiinom ka dati?
Ha?
Umiinom ka ng alak tsaka beer dati?
Dati, umiinom ako. Kami ng biyanan ko.
Oh!
Si nanay nga, yung kay Papa ano, nanay, yung marka demonyo, bilog.
<laughs>
Walang halo. Inano lang niya sa baso, tapos
Kaya mo, kaya mo, walang halo, iniinom mo ng puro?
Hinahalo, walang halo. Ano kan, ang tubig lang. Pagkakainom, iinom ng tubig.
Ang lakas mo palang uminom dati, ah.
Malakas yan uminom ang biyanan ko.
Ikaw?
Ako hindi.
Konti lang.
Minsan. Minsan lang, hindi na inulit.
Nung bata ako, naaalala ko pag uuwi ka, lasing ka eh.
<laughs> Si Mama.
Oo nga.
Minsan nga eh. Minsan. Minsan ako ay nalasing na ang aking kainuman, ang aking mga anak.
Oh, hindi naman tayo nagiinom. Huwag ka dyan. Dati lagi kayo nagiinom, di ba? Pag naglalabada ka.
Ayaw ko na. Ayaw ko na, Ma.
Ano mga iniinom nyo dati?
Beer! Marka demonyo, kami ng biyanan ko. <laughs> Hinanay, marka demonyo yan, yung bilog.
Tumador ka dati, ha? Tumutoma ka?
Hindi, nasa baso lang.
Ah.
Yung biyanan ko, sus, kay parainom din yun. Kaya ako, kasi si Papa nag-aano man sa ataulan, ano ito, tatrabaho. Kaya ako naman, naglalaba, labandera ako. Pag uwi ko, mayroon ako alak para sa biyanan ko.
Ah,
<laughs> Kay siyan iwan, siyan iwan ko sa mga kapatid mo.
Pasalubong mo, alak.